Hello guys, good evening sa inyong lahat. So, ito yung mga ingredients para sa ating lasagna. Gagawa ako ng lasagna kasi bukas mayroong party. So, ito ang giniling na karne ng baka, sibuyas, basil or basilico, carrots. Tatlong carrots ang hiniwa ko. Besciamella. Ayan, dalawa yung besciamella ang binili ko kasi madami yung lasagna na gagawin ko. At saka yung sauce ng pomodoro ng ano, tomato sauce. Pero pure talaga siya na kamatis guys ha. Wala siyang halo. Pure na ano, na kamatis. And then ito yung pasta na gagamitin natin guys para sa ating lasagna. Ayan. Yan yung itsura. So ngayon lagay tayo ng olive oil para gisahin natin ang ating mga ingredients. So, ayan guys, luto na yung ating sauce para sa lasagna. Nakalimutan ko palang sabihin kanina guys na maglagay din tayo ng parmesan or parmigiano grattugiato, yung cheese na giniling din. So, ang una natin gagawin, maglagay tayo ng ating pasta. Ito yung pasta sa lasagna. Ganyan yung mukha niya. Ang pasta sa lasagna. Dublihin natin dito. Che. Pwede din kayong gumawa ng besciamella guys kung walang besciamella sa negosyo. Gagawa ako ng video niya. Paano gumawa ng besciamella. Hindi ko na siya lalagyan ng mozzarella para hindi masyadong heavy yung ano, yung lasagna natin. Dapat may mozzarella talaga ito, pero damihan ko lang paglagay ng besciamella at yung parmesan cheese. And then, ganun lang guys, paulit-ulit lang ganyan. Ay, nagkamali. Nagkamali.
Para magkasya. Ito din. Ayan. Ganun lang guys, paulit-ulit lang yan siyang gawin. Ang lasagna. Kailangan cover. So, ayan na guys. Sa oven, ilagay natin ng 200 degrees at saka lagyan natin ng 45 minutes. Ayan ang ating lasagna guys. Ready na. Parang ang sarap tikman. So, yun lang guys. Maraming salamat sa inyong panonood. Bye!